So ayan po yung sitwasyon, inuulit ko. Barangay Mandili, Candaba, Pampanga. Yung ilog nila, napigtas. Buti na lang may riprap pero lumulusot pa rin yung tubig. Mga kabukid, nandito po tayo ngayon sa Barangay Mandili, Candaba, Pampanga. Ah, uh, napigtas po yung ilog nila dito, mga kabukid.
Pare, doon ka, gumawin ka, mag doon. Doon ka sa ano, doon ka makukuha ka doon, oh. Makukuha mo lahat doon.
Ah, uh, dito tayo sa kabila. Ito po yung lupa nila, buhangin. Ang pinagtatambak nila, mga kabukid. Ayan po yung ilog nila, oh, napigtas na kahit may, may harang na ng bato, pero lumulusot pa rin po yung tubig. Oh, nakariprap na po. Lumulusot pa yung tubig, mga kabukid. So baha na sila doon, oh. Ayan na, puting-puti na yung tubig doon sa dulo. So pagka hindi nila na ano to, ah, nananawagan po kami sa ano, sa mayor po namin, kay Rene Maglanque. Uh, <laughs> sana ano, ah, matulungan po yung Barangay Mandili. Ito po, oh. Yan po yung sitwasyon ng Barangay Mandili. Ang lakas ng ano, ang lakas ng tubig. So inaagapan po nila yung ano, yung dito, yung yung kabila kasi nung una daw po, ano lang yan. Ah, maliit lang. Ngayon lum lumuwang na. Ang lakas ng tubig. Nagtulong-tulong po sila. Bayanihan, mga kabukid. Ang dahil yan sa bagyo, kaya ganyan. Ah, sobrang da, sobrang lakas po ng ng tubig sa ilog. Ayan po. Ang mahirap, ma maanohan ng tubig to. Gumuho lahat to. Hello po, kuya. Malalim na po yung tubig. Sa tingin nyo, kuya, ma, ma, mababarahan nyo kaya to? Matata, matatabunan nyo. Inaharang nyo lang po para hindi lumaki yung ano. Oo, kasi lalaki po yan, ano? Hindi na po, hindi na po kaya yan pag ganyan, no? Hindi na po kaya ano yun to. Malakas na yung ano, yung agos ng tubig. Kumbaga sa ano, sa gilid lang po ang inaano nila. Ang tinatabunan nila. Ang lakas ng ano, no? Ay, lumalakas. Natitibag na to, oh. Natitibag na.
Natitibag na to mga kabukid. Eto na naman yung isang truck mga kabukid. Donation lang to. Ah, merong, merong hard, may-ari ng hardware dito sa may Mandili.
Si Boss Tarzan Reyes.
Si Boss Tarzan Reyes daw. Ah, nagdo-donate siya ng mga buhangin para sa ipantambak nila dito. Sobrang lakas na mga kabukid oh. Kung mapapansin nyo, paupo-upo sila, napapagod na sila. Kanina pa daw silang maaga dito. So hindi na nila,
Dito tayo puki. Dito tayo puki. Puki, man.
oh, nahihirapan na silang magano dito. Kumbaga sa ano, ayaw na nilang matibag lahat-lahat. Kaya ito, di na kaya nila to. Di na nila kaya to. Malakas na yung agos ng tubig.
Kala pa lang nila. Pag tuma pag tumate, dun dun na nagagawa.
Sana po hindi magtuloy-tuloy dito, ano? Pag nag Buti na lang po naka-riprap na ganyan, ano? Sagaran po ba yung riprap na yan?
Oo, oh, ganyan doon.
Saka hanggang dito po, hanggang dito.
Hanggang hanggang dito yan.
Hanggang dito lang.
Hmm.
So pagka ito, tuloy-tuloy na pala pagka ito ang nasira. Hanggang doon lang pala sa tinatayuan ni Kapitan.
Aabot ang dito. Hindi, hindi, kailangan talaga makakaripakan yun.
Ayan po, oh, yung mga bato. Ah, nag-aalisan na doon, no? Kasi sobrang lakas ng current kasi ng ano, ng tubig. Hindi na yan mapipigilan mga kabukid. So sana hindi lang maano dito, hindi lang magtuloy-tuloy dito. Dito. Ang kagandahan lang po, merong nag-donate na ano, ng buhangin. Kasi wala silang pagkukuha ng lupa. Tulong-tulong, bayanihan.
Dito kami sa Mandili.
Ah.
Tutulungan.
Kaninang maaga pa sila dito, pagod na to mga to. Baka <laughs> nagbabayanihan sila mga kabukid.
Ah, bumalikas na kami ate. May dala pa.
Gumuguho na po doon, no? Gumuguho na. So ayan po yung sitwasyon, inuulit ko. Barangay Mandili, Candaba, Pampanga. Yung ilog nila, napigtas. Buti na lang may riprap pero lumulusot pa rin yung tubig.
Sisira yun.
Oh, pagka po yan nasira, hanggang dito lang yung riprap kay doon sa kinatatayuan ni, Kap ni Kapitan George Pelayo. Pagka nag, nasira pa po dito, so tuloy-tuloy na po yung tubig. Sa ayan po, ginagawan po nila ng paraan, kaya tinatabunan po. Ang lalim mga kabukid, oh. Nakakatakot na.